So ngayon ay Chinese New Year at holiday. So napakadaming tao dito ngayon sa Hulugan Falls. So estimated meron silang 300 plus na mga guests from different places para lang ma-witness ang kagandahan nitong Hulugan Waterfalls ng Luisiana, Laguna. So this is my third time here. Third times here in Hulugan. So nagpasama yung aking mga yan, sila Ma'am Mitch. So may daan doon at may daan din dito. So dalawa yung daan. Yung iba galing muna sa Talay Falls at saka sa Hidden Falls. So doon ang daan nila pabalik dito. So kapag galing ka naman doon sa taas at diretso ka dito sa Hulugan, dito naman manggagaling yung daan. So dito parang forever maambon, which is maambon naman talaga ngayon. Pero dito talaga palaging maambon dyan sa taas ng waterfall. So nagki-create siya ng hangin tsaka ng parang mga anggi ng tubig.